Ala, hindi yata nakaano. Sayang. Hindi pala naka-on yung aking camera. Ah, nandiyan na yan. Oh, guys. Oh. Hindi pala naka-on yung camera ko. Oo nga, hindi naka-on. Walang yan na yan. Daldal ako ng daldal. <laughs> Daldal ako ng daldal. Hindi pala naka-on yung camera ko. O, di ba guys? Dito gawi. Ayun. Oops. Babalik lang din ako agad. Dahil aalis kami mamaya. Dito guys, marami ng resort. Marami ng resort dyan. Ayan o, kita niyo yung resort. Resort yan, resort. Ayan na yung dagat oh. Lapit lang kami sa dagat eh. Mga resorts. Oh, ano ba? Resort. Tapos ayun. Mga resorts na yan. Ayun yung kabundukan, no. Kikita niyo yung puti na yan. Kalsada na yun guys. Kalsada na. Papunta dun sa... Kung tawagin nila yan ay Tapaw. Sa Tapaw na. Ang daming research dito. May research na. Ito yung military reservation. Dito yung sa military. Ayun na yung manuga ko. Oh. <laughs> Kabundukan to guys. Oh.
Ito yung tindahan na maliit. Ayan na yung manugang ko. O, diba? Umuulan-ulan! Naku, umaambon-ambon dito banda ah. Ayan, mayroon siyang tindahan na maliit. Hi ka naman!
Hi po.
<laughs> Bay, mga tulog pa yung mga... Ay, dito pala nakaano. Mayroon siyang tindahan dito, guys.
Labas-pasok po yan.
Pag, ha?
Labas-pasok po yung tinda na yan.
Grabe, no? Grabe din sa sakripisyo. Ayan, guys, mga resorts yan, yan. Welcome to the family resort. Nakailang minutes na ba? Kung hindi ko dala yung ano eh. Aking salamin. Ilang minutes na ba? Tingnan mo nga.
Eh, hindi ko nga rin po nakikita eh.
Walang.
Hindi ko. 3 minutes yan.
Oh, naka 3 minutes na lang.
3.
Ayan, may panabong pa sila. Yung kapatid ng manugang ko. Ayan na, guys. Ay, yung kalsada na yun, papuntang Tapaw na, no?
Tapaw.
O, di ba? Doon sana gusto kong makapunta eh.
Hingal-hingal din.
Kaso, bawal ba?
Hindi po.
Sabi tap-tap, bawal daw.
Bawal din. Daan na nga yun. Mag-aano na nga dyan ang mga sundalo.
Labas-pasok pala itong ano na ito.
Labas-pasok po talaga yan. Kasi napakahirap. Nahihirapan na ako. <laughs> Pagka nagkapera, bibili pa ako steel matic. Papakulong ko na ito. Ganun. Para dyan na lang.
Mabili dito pag ano, malapit na ang ano dito guys, malapit. Ngayon pangalan, nag-uumpisa na yun. Oh, ayan yung isa kong apo, oh, diba? Saan natulog?
Diyan na. Ito po yan.
Pupunta kami ng Gabal doon mamaya.
Nila Anet.
Doon sa ano, sa Sumilang ba yun?
Ano po?
Sa Sumilang. Walang pasok si ano? Kylie?
Meron po.
Tulog pa.
Tulog pa.
Anong oras pasok niya?
7:00.
Ano siya? Dito na tayo guys.
Ayaw daw niya magkape.
Sino? Hindi, nagkape na ako doon. Iniwanan ko nga lang. Mapapamarites tayo ng maagang maaga ngayon. Diba guys? Ayun, dagat na yun doon guys. Oh, nakikita niyo, dagat na yun. Dalaw-dalaw din minsan.
Ilang oras po ba kayo nagla-live?
2 oras sa umaga, mamaya. Pero hindi siguro ako makakapag-live kaya nagba-vlog ako. Ah, diba? Kasi aalis nga kami.
Sama si Papa.
Guys, ang cute ng ano nila. Oh. Ang cute ng bougainvillea niya. Anong research yan yung isang yun?
Tracy po.
Kanino?
Tracy, ayun.
Ay, Tracy. Ito naman,
Tracy Beach Resort. Family.
family resort.
Kay attorney.
Di ba yan yung dating kay ano?
Kay Attorney Oliva. Yung kay ano yan eh. Yung sa matandang babae.
Ah,
Pangalan ng ano? Binili na nila.
matandang babae.
Si... Ano na nga pangalan nung dating matandang babae dyan?
Hilda?
Si Hilda.
Dizon?
Oo.
Ay, eh, binenta niya na.
Tapos, ayan yung kay Sir Archie. Yung sa Tracy na yan.
Ay, yung kulay blue.
Opo. Kay Sir Archie.
Ah, yun doon pala.
Papay? Papay?
Doon guys, ang gusto ko mapuntahan eh, yung bundok na yun. Di ba wala na yung nakalagay dyan na military reserve?
Ala, na ano na eh.
Kinalawang na. Military reservation mula dito hanggang doon.
Pinandiri.
Sa taas. Di ba delikado itong gilid ng bundok? Gilid ng bundok din to eh, di ba?
Hindi daw. Oh. Ay, mas maganda yung ginawa nung nila Uncle Mar dyan.
Ah?
Napakaluwang. Dapat ganun din ginawa namin dito eh. Tingnan mo nga. Kanila, napakaluwang. Gagawin na nila resort.
Oh?
Ang luwang nga pala.
Huwag ka lang magsisigaw-sigaw.
Dapat ganyan din namin yung lupa namin dito eh. Para hindi kami inaagusan ng tubig eh. Pinatag nila, pinapare-renovate na nila yun.
Daming sampay.
Pinapa-operate. <laughs>
Pero hindi makikita.
Ate mo luwang ano?
Ayan o, sa tita niya naman yan, yung ano na yung tindahan.
Transient yun.
Millicent.
Tingnan mo.
Transient house. Ah, ito?
Transient din ang gagawin niya.
Ha?
Mm. Tingnan mo, ang luwang pala, no?
Kanino to?
Kila Uncle Mar, saka yung kaparte nila.
Mar.
Oh, ayan yung dating bahay ni Teresita, di ba?
Mar na. Ay, oo. Asan na sila, Teresita?
Binayaran sila noon, nagkasulatan. Aba, nagpabayad pa uli. Naka 60,000 pa uli.
Ay, ganun.
Grabe mga pagpera.
Ang ganda na dito, guys. So, dati bahay ito.
Ang ganda, oh.
Ngayon gagawin ng transient house uli.
Transient daw yun.
Kasi marami talagang tao dito, lalo na itong summer na darating.
Ganda, oh. Napakaluwang man, oh. Ang luwang, oh. Sabi ko kung ginanyan din pala tong amin na to.
Ganda, oh. Bundok yan dyan, guys. Doon sa kabila, doon kami, di ba doon yung sa Pinit, ano?
Sa kabila na niya.
Doon yung sa Pinit, yung kabila na yan. Doon kami tumira. Unang-una naming tira doon. Oh, di ba? Punta sana ako sa dagat eh, kaso wag na. Punta sana ako sa gawi doon, kaso wag na dahil mapapamarites ako doon. Tumira, pangalawang tira namin doon sa ano na yun, sa banda na yun. Oh, diba?
Ginawa na naman sa
Pero hindi pa ganyan dati yung, hindi pa ganito yung kalsada dati. Bato-bato pa to.
Sa Matayo nga, eh, diretso na eh.
Ha?
Diyan, diretso na yung semento.
Oo.
Dito maganda rin yun.
Kaso,
Andiyan yung tindahan ko, ma, sa baba.
bawal naman dyan pumasok eh, di ba?
Pwede rin. Pwede ka rin dyan makidaan.
Ha?
Pwede ka rin dyan makidaan.
Ah, pwede rin makidaan dyan?
Bawal tindahan.
Hindi katulad ng iba? Siyempre, taga rito naman tayo sa dito.
Kilala ko naman.
Di ba yun yung amo ni ano? Ay, hindi.
Hindi.
Amo ni Goli dati.
Ay, hindi po yan. Iba.
Pero nandyan pa rin yan. Wala na.
Ay, wala na po yun.
Ay, wala. Binenta na rin.
Binenta na yun.
Nagsawa na sila.
Iba na yung mga
Nagpalipat-lipat na ng tao. Sawa na silang pumunta rito.
yun din.
At saka hindi na sila kumpleto, di ba? Ang ganda ng kabundukan doon, guys. Oh, pag nandun ka, tanaw na tanaw mo lahat yung ano. Kaso, hirap eh. Baka hindi makaakyat yung aming kulong-kulong.
Nakakaakyat.
Ha?
Nakakaakyat na po.
Nakakaakyat na?
Yung kila Edward nga eh. Nakakaakyat.
Sila Edward. Ay ba, dyan sila pumupunta, oh guys. Oh, diba?
Nandun yung babuyan niya.
Ganon, ang ganda-ganda.
Welcome, Butas na Bato. Nandoon sa dulo doon yung ano ng Butas na Bato. Malayo pa yun guys. Medyo malayo-layo pa. Ang ganda, ang ganda talaga guys. Oh. Oh, di ba? New gun. Oh. Oh, yan. Oh, di ba? Ganda.
Kasama ba kayong matatanggal doon, no?
Ha?
Kasama ka ng bahay niyo?
Hindi daw eh.
Ay, hindi pa. Kala ko yung sila Nanet.
Yung kabila. Doon. Hindi. Yung ano, yung kabila ng kalsada. Sila ano, mga hila, yung mga ano, Delfina.
Kasi kala ko pati kayo matatanggal.
Hindi daw. Hindi daw. So, yan lang guys. Thanks for watching. Bye. See you in my next one. Mwah.